Magandang araw! Sa video na ito, tatalakayin natin ang panghalip pamatlig. Ano nga ba ang panghalip pamatlig? Ang panghalip pamatlig ay ginagamit bilang pamalit sa pangalan na ating tinutukoy o itinuturo. Nagbabago ito batay sa layo o distansya ng bagay o lugar na tinutukoy. Kung malapit sa nagsasalita, ginagamit ang panghalip pamatlig na ito, nito, at dito o rito. Halimbawa, ang payong na ito ay kay Sandara. Bumili ako ng bag at ang ganda ng disenyo nito. Masarap manirahan dito dahil tahimik at malinis ang paligid. Kung ang pangalan na tinutukoy ay malapit sa taong kausap, ginagamit ang mga panghalip pamatlig na iyan, niyan, at diyan o riyan. Mga halimbawa, huwag kang dumaan dyan dahil madulas ang sahig. Iyan ang hinahanap kong aklat. Ang amoy niyan ay napakabango kaya gusto kong bilhin. Samantala, kung ang pangalan naman na tinutukoy ay malayo sa taong nagsasalita at kausap, ginagamit ang panghalip pamatlig na iyon, niyon, at doon o roon. Mga halimbawa, iyon ang pinakamataas na bundok na nakita ko sa buong buhay ko. Ang presyo niyon ay masyadong mataas para sa ating budget. Pupunta kami doon bukas para mamasyal. At yan ang ating aralin tungkol sa panghalip pamatlig. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod nating aralin. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood.